Hi guys, I just wanna share something. Ayan, ito. Kalahating kilo yan, dalawang one-fourth. Ayan, tignan natin kung tama yung timbang. Oh, one-fourth yan. So, okay naman. Kalahating kilo siya lumalabas na, kalahating kilo yung asukal. Ngayon, bumili kami ng apat na kilong bigas. Try natin yung apat na kilong bigas. Kunin mo na, Daddy. Ayan. Walang post-post to, ah. Ito yung apat na kilo ng bigas. O, diba? Sakto lang naman yan. Sige. O, ayan daw yung apat na kilong bigas nila. Apat na kilong bigas. Tapos, magkano nga yung isang kilo? fifty-three. fifty-three ang isang kilo. Tapos, ayan lang yung nakuha namin. three kilo and one half. So, kayo nang humusga, guys. Ano, sobra ba yung timbang ng asukal o ano, magkaiba yung shop na pinagbila namin ng asukal at saka itong bigas. Kayo nang maghusga. <laughs> Mahal-mahal na nga ng bigas. Ayan, pasensya na po sa timbangan namin. Medyo kinakalawang na <laughs> nakastock kasi. Thank you!